Guys, good morning. At tayo nandito ngayon sa aking garahe. At nandiyan nga yung aking si James Red. At dito lang. Dito lang, maliit lang ang aking area guys dito. At dito ako nagkakape yan guys. Oh. Kape tayo sa umaga. Kailan, guys, check time check tayo ngayon. Alas otso na kasi medyo na late na yung ating pag-uwi galing sa trabaho. Galing pa tayo sa trabaho. Kasi kaantay ko doon sa aking mga kap- kapalitan, eh dumating na seven thirty, kaya alas otso na ako nandito sa bahay. Yun. Habang napagod, puyat, yan, kape muna tayo. At napaka ganda ng panahon ngayon guys. Oh. Sarap nagkuhan, magpunta sana sa bukid, kaya lang hindi tayo makaalis, may may gaganapan, may gaganapin mamaya dun sa bayan. Eh, hindi tayo muna umalis. Dito muna tayo sa bahay. At yun nga, happy happy birthday sa iyo, uh, Ellie. Yan. Happy birthday. Kape tayo, Ellie. Good morning. Sana pakabait ka ha. Alam ko namang mapakabait ng bata. Ipa, ipagpatuloy mo lang yan, Ellie. And guys nga pala, ipapakita ko sa inyo yung aking durian dito. Gawa nung hindi na nabinta. Gawa nung kasi nung pagkarating ko dito sa bahay, ay iniwan ko na lang bago kinabukasan. Pumasok na ako sa trabaho ko hanggang sa hindi ko na dispose, hindi ko na ibenta sa mga kasama ko. Hindi ko na, baba ko lang guys itong aking kape dito sa may, well, sa may aircon. Papakita ko sa inyo guys ito. Yan guys, oh. Ito na yung durian ko. Bumiak na siya sa sobrang hinog. Yan. Yan. Sobrang, sa sobrang hinog, bumiak na siya. Pero oh, pwede pa ito guys kainin. Ito ang kasarap, kasarapang kainin ngayon guys. Ano. Kung gusto nyo, bubuksan natin ngayon para makita nyo kung gaano kaganda itong aking durian. Ano guys. Ito guys, at bubuksan natin. Ito. Oh, matatapon. Oh, shit. Sarap naman. Oh guys, oh, kita nyo naman oh. Ang ganda ng laman niya oh. Kakainin natin guys. Ay ko, sakit sa kamay. Ang sakit sa kamay. Gawa ng taming ko ano. Yan guys, oh. Magbumukbang tayo guys dito ng durian na. Hmm, hop. Tamis. Huwag tayong magkamay. Yan guys, oh. Hmm.
Tayo ng durian ngayon guys. Mm. Ito guys, napakasarap durian. Dati-dati hindi na ako nakain ito eh. Pero nung matikman ko, oh, nasarapan ako. Kaya nung matikman ko ito guys, talaga nagtanim agad ako ng durian sa aking bukid. Ayun, namunga na. Bali, seven years lang namunga na agad ito eh. Yan. Yan, shout out kay Jerwin Fish, Jerwin Fishing T V. Yan oh. Jerwin, kain ka na oh. Hmm. Sarap. Mm-hmm. Tamis. Kita niyo naman guys, oh. Ganda ng laman niya, no? Da, kahit guys ito ganito kaliit yung durian, punong-puno ito ng laman. Kahit ganito ang laman nito guys, kahit maliit yung kanyang pagkabuo, sulit naman yung bayad mo pag binili mo ng one hundred ang per kilo. Napakaraming laman. Hindi mo kaya, kung ikaw lang kakain mag-isa, kaya mo ubusin, kaya lang ay medyo masusobrahan din. Ah, tama guys, oh. Hindi ko man hindi ko man mabenta itong aking durian ito. At least <laughs> nakakain ko. Solba-solba ko dito.
Shout out sa aking mga kapatid dyan sa Barangay Gimbulan. Yan, gustong gusto rin nila itong durian to, lalo na si Tita Mama, Kuya Manny, Tita Rot, Joy, yan, Kuya Bang, Kuya Rene, yan, gustong gusto nila ito. Kaya lang hindi tayo makapagdala sa kanila, gawa ng busy tayo, hindi tayo makalis eh. Sayang nga, marami sana akong may papadala sa kanila kung may mamagdadala. Bali may kwan pa dito, may limang limang piraso pang maliit na magaganda ang laman. Hindi pa guys nauubos. Pero bale may isa pa akong kwan doon, oh, isang kwarto. Ayan oh. Sulit, sulit guys ang isang daan dito sa isang buo. Bago guys, itong mga butong ito, patutubuin ko dito sa bahay bago itatanim ko ulit doon sa bukid. Para yung malalaking puno na, na hindi mapakinabangan at pag itina mo nga, papuputol ko na yun para may bal- susunod na kuwan. Kasi medyo matataas na yung aking mga puno doon. Hindi ko na rin mapaakyat. Ang hirap na rin akyatin. Halos kalahating oras na ako guys na nagmumukbang dito. Nagkakain ng pala durian eh. Ah. Yan kay Kagoryo. Shoutout sa'yo, Kagoryo. Panoorin mo ito. Kung nandiyan ka lang sa Calapan, punta ka sa bahay, bibigyan kita ng durian. Hmm. Talagang simot hanggang buto ang kwan. Tamis. Ay, sorry. Nalaglag. <laughs> Ito na guys yung last kwarto ng aking durian na maliit na yun ay pu- puyat variety. Talagang kahit siya maliit na, punong-puno ng laman. Ito lang yung guys, so gano'ng kanipis yung balat niya. Hindi tulad ng ibang durian, makapal ang balat na uh, konti ang laman. Hindi tulad itong puyat variety na napaka liit nga pero punong-puno ng laman naman.
Guys, at maraming maraming salamat. Bye-bye.